Nadagdagan pa ang lista ng sports na hindi sasalihan ng Cambodia matapos silang umatras sa volleyball event ilang linggo bago magsimula ang twenty twenty-five SEA Games sa Thailand. Kasunod ito ng nauna nilang pag-urong sa walong iba pang sports dahil sa umano'y concern sa kaligtasan. Dahilan para bumaba sa dose ang kanilang official entries. Ang detalye alamin sa pag-abante ni Jason Gusilatar.
Umatras ang Cambodia sa paglahok ng kanilang national volleyball team sa twenty twenty-five Southeast Asian Games. Dugtong ito sa patuloy na pagdami ng mga sports na hindi na nila sasalihan ilang linggo bago magbukas ang kompetisyon sa Thailand. Noong November twenty-seven, nagpadala ang Cambodian Olympic Committee ng liham sa SEA Games Federation at pinatitiwala ang pag-urong nila sa walong sports. Yan ang judo, karate, pencak silat, petanque, wrestling, wushu, football at sepak takraw. Karamihan sa mga ito ay team events. Binanggit ng Cambodia sa liham ang pag-aalala sa kaligtasan ng mga athlete at opisyal bilang dahilan ng pag-atras. Una nang nangako ang Cambodia na sasali sa twenty-one sports, pero kinumpirma sa liham na thirteen sports na lamang ang kanilang lalaruan. Ang mga ito ay swimming, athletics, esports, fencing, gymnastics, jiu-jitsu, kickboxing, taekwondo, equestrian, jet ski, triathlon, teqball at volleyball. Gayunman, sa pulong ng thirty-third SEA Games Organizing Committee sa Thai Government House nitong Miyerkules, iniulat ng Sports Authority of Thailand Governor Kongsak Yonmami na umatras na rin ang Cambodia sa volleyball. Kaya twelve sports na lamang ang kanilang kumpirmadong lalaruan. Kasama sana ang Cambodia Men's Volleyball Team sa Group B, kasama ang defending champion Indonesia, Myanmar at Philippines, na may nakatakdang unang laro kontra Indonesia sa December thirteen, ten A M Bangkok time. Ako si Jason Gusilatar, Abante Sports, now na.